Good morning po sa atin mga ka-backyard. Ngayong araw nga po ay start na ng pamimisa nitong ating nilagay na itlog dito sa ating incubator, which is yung itlog ng native na cobra. So kung makikita nyo mga ka-backyard ay may napisa na po siya. Ito po, tatlo na yung napisa niya. Bale may nauna na palang napisa dito mga ka-backyard. May isa na siyang naunang napisa. Tapos ito tiningnan ko ay may tatlo na naman siyang napisa ngayon. So ang humidity po natin dito is normal lang, 60. So ito pa lang po yung napipisa mga ka-backyard. Hindi po sila sabay-sabay mapisa mga ka-backyard. Hindi ko rin alam kung bakit hindi sila sabay-sabay napipisa pag inilalagay natin dito sa incubator. At basa pa sila mga ka-backyard, kaya mamaya ko na lang sila kukunin para ilipat sa ating brooder. So ito ang setup ng ating incubator dito. At kukunin na nga natin mga ka-backyard yung napisang tatlo dahil tuyo na siguro sila. At ililipat na natin sila sa ating brooder para doon na sila lumakas. Kasi pag nagtagal pa sila dito sa incubator, may possibility na ma-dehydrate sila. So kailangan na natin silang ilipat once na tuyo na yung kanilang balahibo. So bali apat na yung napipisa mga ka-backyard. May nauna na doon na nilagay natin. Tapos ito may napisa pang isa. Pero mamaya ko pa yan kunin kasi kapipisa lang niya, basa pa yung kanyang balahibo. So ito muna ang ilalagay natin sa ating brooder. So at dito pala nakalagay yung ating brooder. Yung brooder natin ay isa lang kaya sama-sama na lahat yung mga napipisang sisiw dito. At meron nga tayong ditong napisang Bengala, yung lavender natin. At medyo malalaki na kaya ililipat ko na rin yan sila. So ayan sila at may tatlo na tayo napisa.
Ayan yung breeder natin na Bengala. At ito yung mga crossbreed natin na native. Crossbreed sa Rhode Island. Ayan yung mga sisiw niya. Malalaki na. Mga 2 months at saka 1 month yan.
Day 3 na pala ngayon mga kabakyard nitong pinapapisa nating itlog ng native na manok na cobra. So unang pisa niya, 4. May napisa na siyang 4, tas ito may 2 pa. At may natira pang, meron pang natirang 5 itlog, yung isa mapipisa na din. Bali na hindi sila nagsabay-sabay mapisa mga kabakyard. So itong 4 na wala pang crack. Naka ilang araw pa siya bago mapisa. So ito yung ating, ito pa lang yung lumalabas mga kabakyard na sisiw ng katulad nung sa nanay niya, cobra. Isa pa lang. Tingnan nyo mga kabakyard, kalaki oh. Parang ilang days na siya. Pero kanina lang to napisa, umaga. Ang laki ng sisiw natin mga kabakyard. Nakuha niya yung laki ng ating Rhode Island. Ito kasi ay crossbreed na ng Rhode Island. Yung cobra. Crossbreed ng Rhode Island. Grabe, ang laki ng sisiw niya. Biruin mo mga kabakyard, ang liit lang ng itlog. Yung itlog lang, kasi laki lang ng itlog ng native na manok. Pero kita nyo naman mga kabakyard, oh. Ang laki ng sisiw. Bagong labas pa lang yan mga kabakyard. Oh. So kukunin na natin to mga kabakyard kasi baka ma-dehydrate pa sila dito. So ayan. Lagay na natin do sa unang napisang 4. Ang cute na ito mga kabakyard, oh. Walang buhok. Sa may ano, sa may ulo niya, sa may batok ba yan? Leg. Cobra. Ang ganda. Ang laki ng sisiw. Bagong pisa pa lang. Ibebenta ko mga kabakyard tong mga napapisa ko ngayong sisiw. Okay, ipopost natin to sa online. Ayan na, malapit na pala ito mapisa. Baka mamaya mapisa na din to.
So, ito na yung sisiw natin mga kabakyard. Nilagay ko na sa ating brooder. Yung brooder natin mga kabakyard ay iisa pa lang. So, nagbabalak din ako na magdagdag ng brooder. Lalo't nagkakasabay-sabay mapisa yung ating mga sisiw. At malapit ko na rin namang alisin yung Bengala dito sa brooder natin kasi may kalakihan na din naman sila. So, ililipat na natin doon sa growing natin. Wala pang 1 month yan mga kabakyard yung ating Bengala. Ang hirap pala magpapisa mga kabakyard ng Bengala. Kasi itlog lang siya ng itlog. Hindi naman siya naglilimlim talaga. Bibihira lang naglilimlim mga kabakyard. Kung maglimlim man sila, ay matagal sila bago maglimlim siguro. Baka umabot ng 40 plus yung itlog nila bago nila limliman. Kaso ang problema doon ay mabubugok na yung iba mga kabakyard. So, kailangan talaga natin ilagay sa incubator. Or ipalimlim natin sa native chicken. Ito yung mga sisiw mga kabakyard.